Okay, let's go mga idol. Ang atong gagamitin ngayon ay si Muscovado. Ayun o, si Muscovado na naman ang ating ginagamit. Ay, paimot-imot pa yung Muscovado natin. Okay mga idol, idol ah. Subukan natin dito si Muscovado. Ang kalaban natin dito ay si Hanabi. Ayun o, ayun o. Napatakbo yung Hanabi sa ating second skill. Ayun o, mga idol. Ayun. Subukan natin dito mga idol yung Lancelot at saka yung Martis ay nagbakbaka na sa gitna at tapos sa top at sa si Zilong. Yung kalaban niya si Zilong at si Edith. Ayun o. At may Aldous, hinaras nila yung Aldous sa gitna. Ayan, patipi-tipi pa dito yung Hanabi, ha? Tipi-tipi pa dito, ha? Tingnan natin mga idol kung ano ang magagawa natin dito. Bugbog tayo nito pag nakastack na yung Aldous. Ayun, oh. Ayun, oh. Agawin natin, agawin natin tong... Ayun, andyan na sila, dalawa na sila dito. Dalawa na sila dito si Hanabi. Ayun, oh. Buti na lang pumunta dito si ano, target lock, target lock pa ako ni Aldous. Buti na lang kinancel niya, ah. Nag-imot-imot pa ako dito mga idol. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Andyan sila dyan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Si Hanabi, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay lang mamatay mga idol basta mabigwasan natin yung kalaban. Yung Hanabi, ah. Doble kami. Sabay kami namatay doon sa loob ng tore. Ayan. Takbong takbong pakinding-kinding yung ating Muscovado. Ayan na nabigwasan yung Aldous. Nabigwasan yung Aldous ni Martis. Ang galing ng aming Martis. Tutulungan ko dito sa turtle. Ayan oh. Ayan oh. Umipal pa tong si Hanabi. Gusto pang agawin yung turtle. Yan oh, turtle natin ah. Andyan sila oh. Andyan si Balmond ah. Paikot-ikot yung Balmond. Parang lasing na ata to si Balmond. Lasing na si Balmond.
At dito mag-dip lang tayo. Ayun oh. Ayun oh. Ayan. Nag-ano agad si Hanabi. Nag-shield agad. Hindi natin. Ayan. Nabigwasan natin si Hanabi sa loob ng tore. Pero minalas tayo. Nabigwasan tayo ni Lancelot. Andyan pala si Lancelot. Ang bilis ng kanilang backup. At dito nabuhay na naman tayo uli. Diretso tayo, diretso tayo sa ating lane. Ayan. Aba, akala ko ako na naman ang target ni Aldous. Hindi pala, iba pala yung target. Ayun, nabigwasan yung Martis namin. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayan oh. Takbo, takbo lang tayo dito. Tamang farm. Tapos, balik tayo sa lane natin. Ayun oh. Naipit. Buntik pang hindi pa, hindi pa natin napatay. Tayo pa ang nabigwasan. Ang lupit ng kalaban. Ayan, masakit na yung Masakit na yung Hanabi at saka yung kasama niya, si Matilda. Yon, si Matilda ang sakit. Hmm. At dito tayo, magpo-push na lang tayo dito mga idol para hindi tayo lugi kasi lugi na kami na nabasag na yung tore namin dito. At babasagin ko din yung tore dito. Ayan, ipopost ko dito yung, ayun oh, ayun oh, ayun oh, target ako. Ayun oh, ayun oh, hindi na ako nakatakas. Ang lupit ng Aldous, tinarget ako. Patay na naman ako, tinarget ako ni Aldous. Nako naman, nako naman. Ang lupit, ang lupit. Ayun oh. Yun, pinupost na naman ni Hanabi yung bot lane. Ayun oh. Andyan oh, andyan oh, andyan oh. Oo, oh, oh, oh. Ayun oh. Wala tayong damage doon. Ang sakit ng Aldous sa Hanabi. Ayun oh. Ubos kami. Ayun, yung edit namin doon, nagpo-post pala sa top. Wala kaming kasama. Yung edit sa Kazilong ang nagbakbakan. Ayan oh. Ayun oh. Ayun oh. Tinambangan. Patay. Nabigwasan yung edit. At dito tamang, tamang post lang tayo. Tamang farm lang tayo. Inagaw pa yung repolyo ko. Ay nako Hanabi. Inagaw mo pa yung repolyo ko. Kakainis ka. Ayan, target na naman ako ng Aldous. Ayun oh. Patay na naman ako. Ang lupit ng Aldous. Ang sakit ng Aldous. Nako. Ang sakit na naman ng Aldous. Buti na lang. Ayun oh. Ubos kami lahat.
Yun lang. At nakuha namin yung Lord, yung kapanalig namin dito, nakuha namin. Oh, yun. Nagpo-post yung Hanabi dito sa bot. Ayun oh. Ayan oh, ang lupit ng kalaban, ang sakit na nila. Luging-lugi na kami dito. thirteen versus twenty-three yung dito. Ayan, target na naman ako. Buti kinansel. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Nabigwasan natin yung Zilong. Ayun oh. Na-shutdown na yung Aldous. Tapos diretso-diretso tayo dito sa mid lane. Ah, basagin natin yung mga tore para manalo tayo, mga pare. Ayun oh. Ayun oh. Hindi pa natin mabasag yung base nila kasi ayun oh, target na naman ako ng Aldous. Hindi ako tinulungan ng kasama ko. Nabigwasan tuloy ako. Ayun oh. Nagbakbakan naman sila sa mid. Nagbakbakan. Ayun oh. Ayun oh, patay. Nabigwasan yung nana. Nagwala yung, nagwala yung Balmond. Nagwala yung Balmond. Nakadubol. Ayun, muli na tayong nabuhay. Ayun oh. Ah. Tapos mag-farm muna tayo dito. Kukunin muna natin, arborin muna natin dito yung red buff. Yung red buff ang magpapalakas sa atin para mayroon tayong anting-anting. Ayun oh. Ayun, target na naman ako ng Aldous. Hindi pala ako target dito. Nag-target yung Aldous. Ayun, basag na naman yung bungo ko. Ang sakit ng Aldous. Yun lang, nabigwasan. Ayun, ubos kaming lahat pero yung minions namin sa top at sa kabot, ayun, makabasag pa yan ng tore. Ayun oh, ayun oh, yung edit namin ang nagdidepensa. Ayun oh, muli na tayong nabuhay. Naglo-lord na yung Aldous. Hanapin natin at ayun, naagaw yung Lord. Ayun oh, ayun oh. Naagaw-agawin natin yung Lord. Eh, nabigwasan. Ayan, tinarget pa ako ng Aldous. Ayun oh, ayun oh. Buti na lang hindi ako na bigyan ni Aldous. Siya pa yung nabigwasan. Ayun oh. Ayun oh. Diretso na kami sa mid. Diretso na kami sa mid para tapusin ang laban. Nandito na ang aking kapanalig. Ayun oh. Ayun lang. Yun lang. Ang galing, galing. Yun lang. Victory is ours. Come back, man.